Ikaw naman pasasandukin ko. Oh.
Wah!
Yeah! Go! Go! Tita! Yeah! Dami-dami niya. Ito lang nakuha niyo.
Mahirap.
<laughs> So good day sa inyo, NEDizens! Welcome back. Di ko nakalain na mag-viral yung unang video na binigyan ko yung mama ko dito sa Sandok Challenge kasi gusto ko lang talagang i-document yung pagkuha niya nun para memorable. And marami nag-request ng part 2, so i-update ko kayo kung ano yung bibili ni mama doon. Sasamahan ko siya kung ano man yung bibili niya. Huwag lang muna kayo kasi sobrang daming tao pa sa labas at parang nagsha-shopping yung mga tao. So ngayong araw, inimbitahan ko is yung tita ko at saka yung pinsan ko, which is kasama kong lumaki yung pinsan ko, and then yung tita ko naman is retired OFW na tumulong sa akin noon, nag-aaral pa ako. So sila naman yung ating bibigyan ng chance ngayon para sumandok-sandok. So magiging masaya to, samahan niyo ako. Tara! So yun, ladies, ito naman yung ipapaagaw ko sa kanila. So mas madami to, mas maraming chance para manalo. <laughs> Tapos titignan natin kung magkano yung makukuha nila. Tara, tawagin na natin sila. Tita, busy ka ba?
Uy, nagulat ako sa'yo. Ay, bakit?
Ikaw naman pasasandukin ko. Oh.
Naku ah.
Yeah! Ikaw naman pasasandukin ko.
Pwede.
Yun! Ikaw ate, alis ka ba? Wala, alis ka pala eh.
Hindi ako aalis. Dito lang ako.
Wala, nakabihis ka eh. Wala.
Naligo lang, alis agad.
Okay lang naman.
Hindi ba pwedeng naliligo?
Okay lang naman kung aalis ka eh. Si tita na lang muna. <laughs> Ah, sige.
Bibis pa ako.
Oo, mag-prepare na kayo ha. Kasi aalis daw si ate eh. Di...
Hindi ako aalis.
<laughs> Oh, sige, teka kayo dun ah. So yun, NEDizens, kasama na nga ngayon yung tita ko. Kapatid siya ni mama, siya din yung isa sa tumulong sa akin nung nag-aaral ako sa college. Tapos OFW siya dati. Ngayon, nandito na siya sa Pilipinas. Ano din eh, single mom din si tita. Tapos, ayun, gusto ko lang din mag-give back kasi tinulungan niya ako noon para makapagtapos sa pag-aaral. Kaya, bibigyan ko din siya ng chance para sandok-sandok. So ayun, tita, ready ka na ba?
Hindi na.
<laughs> Ready na. Halos di na makapagsalita, wala na lumalabas na boses. Ilalatag ko na to. So, tara, game. Iba't iba to <laughs> ngayon para mas madaming chance na manalo. Mas madaming pwedeng sandokin. Ayan. <laughs> Para yung tigbe-20, para it's a trap. <laughs> Pero syempre, may mga 1,000 din. Ihiwa-hiwalay natin para magkakaiba. So, guys.
Practice na ata si tita eh.
Oo.
Hindi ah.
Nung napanood niya yata yung video ni Mama, parang sumasandok na siya habang tulog. <laughs> Wala na, ano na, retired na si Kuya Will. Si Kuya Ned na papalit. <laughs>
Dami. <laughs>
So ngayon, gagamit tayo ng iba. Minodified na natin yung sandok natin. Ito, ano na talaga to. <laughs> Testing nga, testing nga kung makakasandok.
Flat, flat na flat.
O yun o, na ano pa na, nasama naman ah.
Mhm.
So yung nakaraan sa mama ko, 30 seconds lang kasi tig 1,000 yun eh. Baka maano eh, maubos agad. <laughs> Hindi, pero binigay naman natin lahat. Pero ito, 1 minute kasi halo-halo na to yung mga bills. Mayroon ng 20, mayroon ng 100, 1,000, 500, 50. Malay mo, 50 pala. 50 pala makuha mo. <laughs> So, ayan. Ito yung timer. Orasan natin si tita. Okay na? Oh, blindfold muna. Baka makalimutan. Nangyari, 1 minute na, wala pang blindfold, no? <laughs> Ayan. Uy, uy, uy. <laughs> Hindi daw siya makakita eh.
Hindi.
<laughs> Hindi makita, teka lang. <laughs> Okay, hawakan na ng kaliwa ang mahiwagang sandok.
Hindi kita. Asa na? Ayun.
Ayan, kaliwete pala.
1.
3, teka lang, magbibilang kita, teka lang, teka lang.
Sige.
<laughs> 3, 2, 1, go! Go, tita! Go, tita! Uy, ang hinihina naman dito.
Asan ba?
Ito, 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 hawakan mo.
Dito mo lagay, dito mo lagay yung...
Ay, sige, sige, sige. Alam ko kaliwete.
1 minute lang.
Oo nga, ay, ayaw makuha.
<laughs> Paano niyo nalalaman? <laughs>
Oo, wala. Mararamdaman mo pag meron.
Naku!
Hawakan niyo isa, yung kagaya ng diskarte ni mama.
Paano hawak ganon?
Hawakan niyo. Ito, hawakan niyo itong sandok, tapos pikitin niyo.
Ah!
Yan. Okay, okay.
Ay!
Yun. <laughs> Laman na, may laman na. Wala pa kayo nakukuha medyo maganda-ganda yung laman eh.
Walang laman.
Naku!
23. Oh, 20 seconds na lang! Bilis! 27, 15 seconds.
Yeah!
10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, and stop, stop, stop.
Wala. Wala. Mahirap.
Ay, po.
Eto na pala sa harapan ko.
<laughs> Ayan. O, sige, tita, tanggalin nyo na yung blindfold nyo para makita nyo kung satisfied ba kayo.
<laughs> Wala akong nakuha eh.
<laughs> Ito nakuha ni tita. Sa dami-dami nung isang tumpok na yun. Ito lang nakuha nyo.
Ala.
<laughs> So, ayan, ito. Ito yung mga natira. Pero hindi ko ito ibibigay sa inyo. <laughs> Kasi may iba pa maglalaro. So, sasandukin pa nila yan. Ito nakuha nyo, tita. Ano masasabi nyo? <laughs> Nakuha nyo.
Pwede na.
Sa dami-dami niyan, ito lang nakuha nyo.
<laughs> Mahirap, mahirap sandukin.
Sayang yung mga pagtulog ninyo. Okay, ito nakuha niya, oh. Tingnan natin, bilangin natin, tita. Okay, ito nakuha niya. 20, 40, 60, 160, 180, 200, 250.
250.
Ah.
200 lang.
Mahirap magsandok.
Ito na ang magiging pamasko nyo, 250. Masaya ba kayo?
Oo.
Okey lang yun.
Masaya ba kayo?
<laughs> Oo naman.
Oo, masaya naman si tita. But okay lang yun, basta masaya. Mahalaga, it's the thought that counts. Pero dahil dyan, dadagdagan ko. Dadagdagan ko si tita. Ito idadagdag ko. 20 pesos! <laughs> Ito, tita, dadagdag ko sa inyo 20 pesos.
<laughs> Ang laki. Salamat sa Diyos.
Pakita mo sa kanila. <laughs> Ito, ibibigay ko kay tita. Kasi alam ko, sabi ko, baka mamaya mahirapan kumuha eh. Dapat may backup plan.
Mahirap nga.
<laughs> So, ito ibibigay ko kay tita. Ayan.
Sa Diyos.
<laughs> Ito yung dagdag na 20 pesos. Masaya naman kayo dyan sa 20, tita.
Siyempre.
20.
Siyempre.
Sige, sa inyo na yan. <laughs> So, ayun, hindi. Sisiguraduhin ko lang syempre na dapat may mapanalunan si tita. Kasi nga gusto ko mag-give back sa kanya. Thankful din ako kasi noong mga time na ano, syempre si mama, single mom din, si tita yung nagtaguyod sa akin or nag-help sa akin sa ano, tuition fee. Di naman gano'ng kalaki pero alam mo yun, pag may mga projects, nagpo-provide din siya. So thank you tita, nagpapasalamat lang din ako. Siya kasi likas na yung pagiging matulungin niya, hindi niya naman iniisip yon na alam mo yun, nakawala, ano. Kasi kahit sa ibang kamag-anak, basta meron siya, nag-aabot din siya. Lalo nung mga times na lakas pa niya kumita. Eh ngayon, dahil nag-retire na siya, mahirap yung ano dito. Kasi nagtatahi pa din siya.
Oo nga.
Ilang taon na kayo, tita?
66.
66, biruin nyo, 66, senior citizen na si tita, hindi halata. So ayan, ganyan lahi namin, ano, baby face. <laughs> So ayun, tita, ito yung para sa inyo talaga.
Sa Diyos.
Binigyan ko lang kayo ng chance para ito yung maidadagdag nyo sana dun sa talagang plan ko na ibigay sa kanya.
<laughs>
So yun, happy naman ba kayo, tita?
Happy-happy.
Anong masasabi nyo? Anong bibili nyo dito sa 10K?
Salamat. Tatago muna. <laughs> Wala pang bibilhin.
Tatago muna, ipon, ipon muna.
Mm.
Ayan, hanggang bagong taon na yan.
'Pag nangailangan.
So, ayan na sa inyo. So, syempre, kailangan ng patunay na may 10K tayo. Ito na ang mahiwagang sobre.
Ay, salamat.
Dere! <laughs> Pala daw pala siya mabubuhayan nung makita niya. Kasi sulat nga lang naman to eh, di ba? <laughs> Baka mamaya, pangako lang eh, di ba? Tignan nyo. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos! Yay!
Eto, parang kanina medyo hesitant pa siya eh. Totoo ba yan? Nung nakita niya ng personal, ay, yun pala talaga yun. Ayan, tita, thank you din and Merry Christmas.
Merry Christmas din.
Ayun, sana napasaya kayo ng ating munting palaro.
Mm. <chuckles>
<laughs> Ano masasabi niyo?
Salamat. Salamat. <chuckles> Salamat sa Diyos.
<laughs> Ayun, sige, ayun. Syempre, may mga natira pa tayo. So, papalaro na din natin sa anak ni tita.
Salamat.
<laughs>
Salamat sa Diyos.